And good morning. So, andito pa rin tayo sa Buguey dahil lamay ng mother ko. I-vlog lang natin. Yun, ano, routine na ginagawa natin. So, nagbabantay tayo kapag medyo umaga, wala nang tao. Gising na tayo. So, gagawin natin, update natin mamaya yung fish pond. Kasi may naglagay tayo ng tilapia saka fry ng bangos, bigay ng Bureau of Fisheries dito sa Buguey, Cagayan, D A. So, gagawa tayo ng net. Tutuloy natin para pangharang doon sa mga alaga natin na tilapia at saka bangos. So, andito tayo sa babuyan. Diyan yun, ano, ginagawang bahay na pag-alaga ng baboy. Ito yung rice mill. Mapapansin maliit lang siya. Pero dadagdagan dito ng extension kahit five by eight lang. Para tayo ma-, mailaw. Dito yung mga napier natin. Hindi na tayo muna nag-update ng mga baboy kung nanganak, may nanganak na ulit. Si super busy. Ang daming tao sa bahay. May schedule ng pamis ay, uh, pa-prayer. Tapos ang daming mga bisita. Mga tao ng kapatid ko, mga kaklase niya dati, mga provincial director ng police. So dumadalaw sila every now and then. Mga co-teachers ng mother ko. So ganun po ka-busy dito. Yan, update, update lang sana sa baboy natin pero hindi pa natin nabibidyohan. Kumusta na sila? Naubusan na nga daw pagkain, so bibili ng darak kahit twenty sako lang, saka mais na niluluto, pandagdag para gumanda yung katawan nila. Kasi ngayon hindi makakuha ng, uh, mga kangkong. Pero pwede rin natin i-vlog mamaya na lang yun net. Update lang natin yung baboy, pasyalan sila kung kumusta na sila. Malamig na yan, ang ganda ng mahangin. Buti hindi umaambon.
So, tignan nyo, mapapansin nyo, magwa one month na itong mga napier magmula nung nakuhanan ng pinangpakain natin sa mga baboy. Ganyan na naman sila kalago. So, siguro mga after one week, two weeks, kukuha tayo. Hindi ko kasi na na aasikaso. So, may isang tao na naman yung taas nila. At tatabunan na naman yung mga tanim natin. Pero, unti-unti, babawasan na naman natin itong napier para yung mga halaman natin na native trees makikita at the same time nalilinisan. So, eto sila. So, na naisip ko dati na lagyan ng daanan dito para mag kumuha ng napier, madali lang. Pero dito namatay yung mga napier, hindi na tumubo. Di bale, lalagyan na natin yan. Mga ilalagay natin siguro dyan, ah, ano, Madre de Agua. Dito dati kasi may mga napier grass dito. Problema, sinisira ng mga baboy itong yero. So, in-adjust natin sila. Pagawa na lang tayo ng bakod doon. Yan, para mapatras sila. Ta, at the same time, nagpagawa ng cubicle pero natingga na dahil nga uh, mother ko na nawala na, bumigay na po. So, pagkatapos ng libing daw, saka na lang itutuloy. Para yung mga buntis, may segregate natin sila kasi nalulusaw yung pagbubuntis nila. So, yan. Mas maganda siguro ang itanim dito yung Madre de Agua na lang. May mga tig-isang dangkal na doon na nakita ko. So, yun po. Para, para doble. May napier na, may Madre de Agua pa. Magandang pakain kasi sa baboy yun. Ah, Madre de Agua, mataas ang protina. Isa sa pinakamataas na protina ng Madre de Agua.
So, ito yung mga nara natin, may mga tuog dyan, nilinisan natin para yumabong sila kasi natatakpan sila ng napier grass. So eto, tignan mo, ang yabong. So pabayaan lang natin ng isang, isang buwan para makabawi itong napier grass natin. Tapos yan, total mais naman yun, nilutong mais naman yung pinapakain natin sa baboy at sa darak. So kahit wala munang fiber, kasama sa pagkain nila. Kasi silipin lang natin si Missus Brown kasi yun mas gusto kong manganak sana dahil nagagandahan ako sa kanya. Silipin natin kung nanganak na po. May baboy tayo. Ito yun, nag-anak ng sampu. Ang tataba na yung mga anak. Nag-anak po ng sampu yan. Tapos naapakan niya yung isa, namatay. Yung pinakamaliit namatay din. Pero mga kapatid niya, super taba. So ito yung ano, uh, pure na native. Uh, ang native na sinasabi ko, may breed na ano, na baboy ramo. Mataas ang baboy ramo, yung lahi ng lalaki. Saka ito native yung nanay. Kaya gusto ko ito yung papalakihin, pero tatlo lang yun babae. Yan, na gutom na ata. So titignan natin yung iba kung may nanganak na. May isang tinago dito, ay nilagay dito kasi nga lalaki na ng dede. Titignan kung nanganak na. Ito hindi pa, pero malapit na to. So anak na nila lola to. Ibig sabihin ng lola, yung mga tatlong uh, baboy na ano, tatlong baboy na maunang ano, maunang inalagaan namin. Tapos nag-anak sila, yung mga anak niya nanganganak na naman. So dito, hindi pa uh, gising si Teddy. Mamaya kapag nagpakain, pwede nating ma-vlog. Dito sa tinatali dati ano, lalaki. Gagawa na lang ng C R dyan eh. Tapos tatakpan para hindi makita ng mga kapitbahay yung mga baboy natin. Andito na si Missus Brown, pero wala pa rin. Hindi pa rin nanganganak. Parang napaaga yung pag ano natin sa kanya. Paglalagay, pagsesegregate.
So, dito na yung kainan nila, instead na dati dito sa loob, mas malinis na. Pero pwede pa rin mag-alaga dito ng paisa-isa, dalawa, or yung mga bagong panganak para hindi sila ma-stress. So, dalawa yung bulugan dito na native, pero itong native na lalaki na to, yung pinakamatanda. Ito po. Yun nandoon, anak niya na lang. So, baka ibebenta po yan kung may bibili or kakatayin na lang. So, andito po sila, mas tumaba sila, lumaki na rin. Parang hindi sila gutom ah. Kasi kung nakakita sila ng tao, bigla silang lumalapit. So, malamig po ngayon dito sa Buguey, Cagayan dahil mahangin, umaambon-ambon. Hindi ko, di po namin alam kung may low pressure area. So, yun, yun yung or morning routine natin dito. Ah, yung pagpapakain ng baboy, pagbibisita sa kanila kung may problema, kung may napilay. Minsan nakakatawid kasi yung aso dyan. Yun. Kapag may budget na lang po ulit, papatungan ng dalawang hollow block siguro yan para tumaas ng konti. Okay na yan hanggang balikat na. Pero ang ilalagay sana, ah, yero na lang. Pero tingin ko mas matibay yung semento. Saka na lang magdadagdag pag natapos na po lahat dito, yung cubicle doon na segregation natin yung mga buntis na baboy para mas madaling magpadami. So, andito, pwede rin magpakain dito eh. Gagawa ng pakainan dito. Uh, mas maganda dahil mas uh, angat to kumpara dito. Malalim to kapag tagbaha na, pumupunta yung tubig dito. So, ayan po.
So, mapansin nyo, baboy ang alagaan. Maganda kasi wala nang ano, wala nang damo, yung mga kahoy, punong kahoy na lang ang natira, malinis. So, dito na lang po, update ko ulit kapag nagpakain sila, kaya i-shoutout natin yun, mga ano, yung mga nagpapa-shoutout. So ngayon, ah, ano ngayon, November eighteen po. Nandito tayo sa Cagayan, nag-leave muna tayo sa ospital para mabisita yung mother ko. So hanggang dito na lang po, bye-bye po. Yun, shoutout na lang kay, saka na lang tayo nag-shoutout kasi nakalimutan ko po yung mga pangalan. So bye-bye po.